Hello mga idol, magandang araw. Dahil dinalan tayo ni Master Noside T V ng uh, dilis. Yan, magluluto tayo. Ayun, gagawin natin itong ukoy. Yan, ito. Linisan ko muna to. Tanggalin ko yung ulo para mas maganda. Okay. Okay, tara. Linisan ko muna ito mga idol. Ayan na mga idol. Tanggal natin na yung ating yung ulo ng dilis. Yan. Lalagyan natin ng tatlong pirasong itlog. Yan. Okay, tara. Lagyan ko na ng itlog. Yan. Tatlong piraso. Yan. Tatlo. Tatlong itlog ang pipisahin natin. Yan. Yan. Okay. Ay, nahulog. Nahulog yung... Okay. Yan, lagyan natin ng asin tsaka bawang. Okay. Itimplahin ko muna ka mga idol. Okay. Ayan na mga idol. Lagyan natin ng paminta na pamintang durog. Yan. Tapos lagay na natin yung dinurog natin na si bawang. Yan. Okay. Yan. Okay. Lagyan din natin siya ng corn flour. Yan. Yan. Lagyan natin ng corn flour. Yan. Yan yan. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan po yung asin natin. Tapos lagyan natin ng konting Ajinomoto. Ayan. Yan. Ihalo po natin yan. Halo lang natin yan. Yan. Mimix natin. Saka ating ipiprito. Yan.
Okay, mix ko muna po ng maayos. Eh, ayan po, na-mix na natin. Kasi hindi tayo handa na alam na, hindi natin alam na magdadala ng dilis si Master No Side. Kaya na lang, eh, kahit, kahit walang sibuyas, may bawang naman. Ayan, tsaka paminta. Yan na lang muna ang ating eh, lulutuin. Yan, ito. Dito tayo. Magpapainit muna ako ng kawali.
D J Karen.
Yan, okay. Mainit muna tayo. Yan, okay. Yan na po. Yan, mainit na. Mainit na yung ating mantika. Lagyan na natin.
Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap
Yan. Kulo po. Medyo malakas yata. Kailangan natin yung ating apoy.
ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap awitin.
Ayan.
D J D J Karen.
Natin. Ayan.
At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking
Ayan. Mantika rito.
D J Karen.
Ayan na po ang ating inuukoy. Ayan na po. Sunod na natin ang salang. Pangalawang salang natin.
Ikakasal ka na,
Ayan.
paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay
Ayan, lagyan pa natin ng isa.
Hindi tayo magluto. Ayan, bilis na natin. Ayan. Hintay lang po nating maluto. Okay. Ayan. Ayan na po. Medyo okay na. Yung unang salang natin, yung pangalawang salang natin, balik na din na natin. Ayan. Okay. Ayan na po mga idol. Ito na yung ating ukoy. Ayan. Ayan na. Okay. Ito, ito natin. Yan. Yan na po. Hanggang dito na lang. At uh, maraming salamat sa inyo. Yan na po. Patayin na natin yung ating kalan. Ayan. Ayan, natin na natin. Ayan. Ayan na po. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo. Bye-bye. God bless.